Hi guys! Sobrang init talaga ng panahon ngayon dito sa Pilipinas. Kailangan talaga mapagmasid talaga tayo ngayon sa ating mga garden at nakikita natin ang suffering ng ating mga plants. Tignan nyo to, may bagong flower, tapos meron siyang bagong dahon, pero defense mechanism niya na pala yan kasi yung root system niya at saka itong pinaka-caudex niya is squishy na, wala nang laman na tubig tong bandang ugat kasi hindi siya tinutubuan ng bagong ugat because of the very hot climate dito sa Pilipinas ngayon. So ang ginawa ko, bumili ako nitong potting mix na to na soilless sa Ace Hardware. Tapos ginawa ko ng 50-50 gosh yung ating 70-30 dati. Ngayon ginawa ko ng 50-50 yung ating potting mix at talagang nire-replant ko talaga sila lahat. Kasi tignan nyo, oh, maaaring maganda sila sa ibabaw pero namamatay na sila sa ilalim. Oh my God. So if ever may mga ganito kayong klaseng halaman, please do, ano, sometimes huwag tayong matakot, i-uproot nyo. Kasi wala tayong choice eh. Namamatay na sila sa ilalim, hindi pa natin alam. Hoy guys, maraming salamat. At kung ako'y nakatulong, please do like, share, and subscribe to your Lola's channel. And hit that notification button just in case kailangan ninyong ma-update sa mga nangyayari sa aking garden. Okay, salamat po.